The Memphis Grizzlies select Yang Hansen from Zibo, China, and the Qingdao
Literal na nanlaki ang mga mata ng ibang N B A player at former player sa husay na ipinakita ng Chinese player na si Yang Hansen matapos ang mala All-Star na senyales in the future na nagpa-impress sa Summer League, na nag-average ang batang sentro na ito ng halos ten point eight points at five rebounds at three point eight assists na may kasamang two point three blocks per game sa kanyang forty-five point seven percent shooting from the field, ay agad nakitaan ito ng kahulugan bilang maging all-star in the future. Sa ngayon niyakap ng iba ang kanyang ipinakita sa Summer League na binansagan siya bilang Baby Nikola Jokic dahil sa kanyang husay din sa assists. Ang twenty anyos na si Yang Hansen ay na-draft bilang twenty-six overall pick ng Memphis Grizzlies pero mabilis din na na-trade sa Portland Trail Blazers. At siya ang ikasyam na Chinese player na na-draft sa N B A at the third higher selection, sa likod lamang ni Yao Ming na naging top overall pick noong two thousand two at si Ji Jianlian na na-draft sa seventh overall pick noong two thousand seven. At despite sa injury ni Damian Lillard, pinuri ng batang ito na good player daw itong si Dame Time at excited siya na makita sa court at makasama na maglaro sa iisang team.
Good at the buzzer!